Magandang araw muli mga kapatid sa lansangan, lalo na sa mga ang hanap buhay ay gamit ang kanilang mga sasakyan tulad ng mga delivery riders na talaga namang nakakapagod at delikado. Ang topic natin ngayon ay tungkol sa cellphone holder, horizontal man o vertical, kasama na ang cam holder. Ito ba ay bawal at pasok sa modification of handlebar na ipinagbabawal ng LTO sa isang Department Order number 2010-32 noong September 8, 2010? May ilang mga vlogger na sinasabing sakop daw ito at binanggit pa ang Section 5, 5.2.7 modification of handlebar and muffler. Ang mga documented na mga rules and guidelines ng LTO ay ang magandang basihan para sa ating mga motorista. Ito ay ating magagamit kung sakaling inabuso tayo ng mga nagpapatupad ng batas trapiko. Ngunit dapat maunawaan natin ang mga nakasulat dito upang hindi tayo makapagligaw ng mga nanonood sa atin. Ano ba ang modification? Ang modification ay ang pagbago ng parte ng isang sasakyan, motorsiklo man o kotse na magreresulta ng panganib sa daan. Ang mga lumalabas sa market na mga sasakyan ay may mga mahigpit na pag-aaral bago nila ito pakawalan sa publiko. Sa madaling salita, ang sasakyan na ito ay pasado pagdating sa safety ng gumagamit. Ngunit kung ito ay iyong babaguhin dahil lamang sa hindi mo nagustuhan ang kanyang design, dito na papasok ang modification na maaaring magdulot ng panganib sa gumagamit dahil naiba na ang design ng sasakyan alinsunod sa orihinal na pinanggalingan. Kung ang iyong handlebar ay iyong pinutulan at binago ang porma, ito ay bawal at papasok ito sa modification na may multang 5,000 piso. Ang tanong, ang mga cellphone holder ba, vertical man o horizontal kasama na ang cam holder ay bawal at pasok sa modification? Sasagutin natin yan base na rin sa kanilang guidelines. Una, ang cellphone holder na iyong ikinabit sa handlebar ng iyong motorsiklo ay hindi modification. Hindi rin nababago ang handlebar ng iyong motor at lalong hindi rin ito nakakaapekto ng takbo ng iyong motorsiklo. Wala naman sigurong cellphone holder na kasing laki ng kaldero na nakakaabala na sa iyong pagmamaneho. Sa RA 10913 o tinatawag ding ADA, Anti-Distracted Driving Act noong 2017, sa kanilang question and answer portion may ganito tayong mababasa. Are cell phones allowed on motorcycles? Yes, if it's mounted. Mounting of cell phones in handlebars or other parts of motorcycles is allowed since it does not interfere with the driver's line of vision.
Malinaw na pinayagan tayong gumamit ng mga cellphone holder basta hindi ito nakakaabala sa iyong paningin habang ikaw ay nagmamaneho. Ngunit bawal tayong gumamit ng ating mga cellphone habang nagmamaneho tayo o maging nakahinto sa isang stoplight. Pwede tayong hulihin dahil kasama ito sa Anti-Distracted Driving Act. Ang buong detalye na batas na ito ay ating mababasa sa site ng LTO. Ang atin lamang binibigyan ng pansin dito ay tungkol sa mga cellphone holder na ating ikinabit sa handlebar ng motorsiklo, kung ito ba ay bawal o hindi. Ayon pa sa isang lathala ng DOTR sa isang online news site na motopinas.com, hindi kasama sa ADA ang mga cellphone o kaparehas na mga devices nito kung ito ay nakakabit sa handlebar ng motorsiklo at hindi nakakaabala sa paningin ng isang rider. Cellphones or other similar devices will not be found in violation of the ADA so long as they are properly mounted to the bike, whether to the fairing or to the handlebars. The agency stated that because of the position of the handlebars, they do not interfere with a rider's line of sight. As such, the 4-inch rule recently announced for cars, trucks, and buses will not be applicable to motorcycles. Finally, the agency said non-navigational equipment mounted on bikes such as rosaries, bobbleheads, action cameras, and the like will not be apprehended for the meantime while it focuses on cellphone use. Yan po ang malinaw na ating mababasa sa guidelines ng DOTR at LTO. Hindi bawal ang cellphone holder na nakakabit sa ating mga motorsiklo. Siguraduhin lamang na hindi ito nakakaabala sa ating pagmamaneho. Bawal ang gumamit ng cellphone sa oras na ikaw ay nagmamaneho. Kung gagamitin mo ito tulad ng paghahanap ng lugar gamit ang Google Map o Waze, iparada sa isang ligtas na lugar saka mo ito gamitin. Sana ay makatulong ito sa ating ibang mga motorista na hindi pa alam ang ganitong mga kaso. Uulitin ko, hindi modification ang paglalagay ng cellphone holder sa ating mga motorsiklo. Kaya hindi ito bawal. Hanggang dito na lang muna tayo. Sana mag-subscribe kayo at mag-like. Pakipindot na rin ang notification bell upang hindi kayo mahuhuli sa ating mga bagong videos. Ang channel na ito ay nagbibigay ng mga mahahalagang impormasyon patungkol sa ating mga motorista at iba pang isyong panlansangan. Maraming salamat sa patuloy pa rin ninyong panunood.